Kapre, bakit mo ako sinusundan? Sige, sabihin mo te.
Kapre, bakit mo ko sinusundan? Hindi siya naimik.
May gusto ka ba sa akin? Oo, hindi.
May gusto ka ba sa akin? Oo, hindi. Oo daw po ko, sir.
May gusto. Alam mo bang masama gumusto? Sabi mo.
Alam mo bang masamang gumusto?
Gumusto ang isang katulad mo?
Ang isang katulad mo, kapre,
Sa tao.
sa tao.
Pwede ba tigilan mo na ako? Sabihin mo.
Pwede ba tigilan mo na ako? Hindi na imik.
Ano sabi niya? Pero galit pa rin siya.
Ayaw daw. Galit siya.
Ah, okay. Ilan sila dyan? Siya lang ba mag-isa?
Parang meron ano eh, naninigarilyo pa sa likod.
Ba, dalawa. Dalawa. May naninigarilyo pa sa likod.
Oo, may naninigarilyo. Yan lang ang nakita ko.
Okay, siya, yung may gusto sa'yo, tapos meron pang nasa likod niya, naninigarilyo.
Kaiba, kasama niya.
Kasama niya. Kaano-ano mo yung kasama mo, sabihin mo.
Kaano-ano mo yung kasama mo?
Ano sabi?
Pinsan niya daw.
Pinsan, parehas ba kayo may gusto sa akin?
Parehas ba kayo may gusto sa akin? Ayaw magsagot.
Ay, magsagot. Okay, sige, ganito ang gagawin natin. Titigilan niyo ba ako? O hindi?
Titigilan niyo ba ako o hindi? Umalis na po.
Ha?
Umalis.
Umalis na, nandiyan pa yun. Hindi pwede umalis.
Hindi ko makita.
Nasaan na sila? Nawala na sa labas?
Wala na.
Sabihin mo, kung mahal mo ako, lumapit ka sa akin.
Kung mahal mo ko, lumapit ka sa akin.
Yan.
Mag-usap tayo.
Yan.
Ito na, papasok na siya.
Okay, sige. Huwag matakot ha. Kasama mo ako. Nasaan na siya?
Andito na po sa harapan natin.
Okay. Hawakan mo yung leg. Yung kanang kamay mo, ihawak mo sa leg niya. Bilis!
Dito.
Hindi, sa leg nung kapre. Hawakan mo sa leg.
Ayan.
Yan. Sabi mo, titigilan mo ako o puputulin ko ulo mo.
Titigilan mo ko o puputulin ko ang ulo mo?
Ano sabi?
Hindi nasagot. Naiyak.
Idikit mo yung hawak mo sa mukha niya. Tingnan mo ang reaksyon niya. Oh, anong reaksyon niya?
Titigilan mo ko o puputulan ko ang ulo mo?
Ikaw, Anong reaksyon niya nung nakadikit yung hawak mo sa ulo niya? Nagagalit ba siya? Nasasaktan?
Umiiyak siya, galit na nagagalit siya sa akin.
Okay, sige. Ayaw mo ako tigilan. Putulan mo ng ulo. Gawin mo kutsilyo yung hawak mo. Gawin mo kutsilyo ha. Putulin mo yung ulo niya.
Aalis na daw siya.
Hindi, hindi. Putulan mo. Hindi pwede. Putulan mo. Sige, putulin mo. Putulin mo. Sige. Putulin mo. Putol na? Putol?
Opo.
Tapon mo. Tapon mo yung ulo. Tapon mo. Okay, huwag kang mumulat. Nasaan na siya? Patay na.
Wala, nakahiga na siya.
Patay na.
Mm.
Okay. Nasaan pa yung isa? Nasaan yung isa pang naninigarilyo?
Teka na, hindi ko makita.
Sige. Sabi mo, ikaw na naninigarilyo. Pag nakita kita, puputulan din kita ng ulo. Sabi mo. Ikaw na naninigarilyo.
Ikaw na naninigarilyo.
Pag nakita kita, puputulin ko rin ang ulo mo.
Pag nakita kita, puputulan kita ang ulo mo.
Nasaan na?
Wala na po.
Okay, nasaan na yung pinutulan mo ng ulo?
Wala na. Patay na.
Patay na. Okay, ganito. Sabi mo, Ama,
Ama,
salamat po sa paggamit niyo sa akin
salamat po sa paggamit mo sa akin bilang instrumento na nagpapaalis, nagpapalayas, pumuputol ng ulo ng masasamang elemento.
bilang instrumento na nagpapaalis, nagpapalayas, pumuputol ng ulo ng masasamang elemento. Sa ngalan ng Panginoong Hesus, Panginoong Hesus.
Sa ngalan ng Panginoon ng Hesus.
Amen, Amen, Amen.
Amen. Amen. Amen.
Okay po sa mga nagtatanong kung ano pong itsura ng kapre, si Ate Sheila po yung makakapag-explain. Sige Ate Sheila, ano pong itsura ng kapre?
Kulay orange yung mata. Yung parang gorilla siya. Tapos kabalahibo ng katawan niya, ang ilong niya ay parang yung sobrang kapangitan talaga. Pati yung bibig niya ang laki. Napakabaho. Tapos naninigarilyo. Super tangkad.
Oh. Sobrang tangkad. Okay, yun na.
Mm.
Okay, salamat Ate Sheila.
Opo, thank you. <laughs>